Tara, maglinis tayo ng medalyon. Maglinis tayo ng medalyon.
Ito na kaya ang isa sa anting-anting ng kasaysayan.
Kung pagmamasdan niyo siya, may mga salita siya na Latino. Kaya ganyan lang kalaki. Kasi mas malaki pa sa sampung piso na buo. Ito naman yung isa. Dalawang anghel na parang nakatingin sa araw. Ganyan lang kakapal.
Dito sa side na to, may dalawang babae, dalawang lalaki sa taas. Kung titignan nyo yung sampung piso at ilapat dyan sa medalyon na yan, ganyan po ang laki. Ito yung isang medalyon, parang si Mama Mary, tapos may nakasulat na Latino o routine o spell kung ano man yun. At may dalawang parang soldier sa baba, parang si Papa Jesus.
Tara, linisin muna natin. Tara, linisin muna natin.
Ng sidebar, at sidebar, Joy, Joy, Joy.
Linisin muna natin. Linisin muna bar. Linisin muna bar. Linisin muna bar. Linisin muna Joy.
Para makita natin, yung detalye ng medalyon, yung detalye ng medalyon, yung detalye ng medalyon, yung detalye.
Para makita natin. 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 Natin.
Brush lang, brush lang, brush lang, brush lang,
Yung detalye ng medalyon. Yung detalye ng medalyon. Yung detalye brush lang. Brush lang.
Binrush lang natin ng binrush para para mawala yung mga rebaba dumi, ng medalyon, ng medalyon, ng medalyon, ng medalyon.
Lang natin ng binrush lang natin ng binrush lang natin ng binrush. Mawala yung mga rebaba dumi, rebaba dumi, rebaba dumi, rebaba dumi, rebaba.
Marami nagsabi, marami nagsabi, ito lang daw ay gawa ng tao, tao.
Marami nagsabi, ito lang daw ay gawa ng, ito lang daw ay gawa ng, ito lang daw ay gawa ng.
Pero marami rin nagsabi,
Pero marami rin nagsabi, pero marami rin nagsabi, pero marami rin nagsabi, ito ay nireregalo, ito ay nireregalo, ito ay inaalay, ito ay inaalay sa mga may malaking responsibilidad, malaking responsibilidad, malaking responsibilidad.
ito ay nireregalo o inaalay, o inaalay sa mga taong, sa mga taong may malaking responsibilidad, may sa kanyang nasasakupan, sa kanyang nasas. Dahil hanggang ngayon, dahil hanggang ngayon, marami pa ring haka-haka, marami pa ring haka-haka, kung totoo nga ba, kung totoo ang anting na medalyon, ting, na medalyon, ting, na dahil sa Cavite, may isang nagpatunay, nagpatunay na totoo, na totoo ang anting-anting, ang anting-anting.
Hanggang ngayon, hanggang ngayon, marami pa rin haka-haka, marami pa rin haka-haka, kung totoo nga ba, kung totoo nga ba, dahil sa Cavite, sa Cavite, may isang may isang nagpatunay, may isang nagpatunay, na totoo, na totoo.
May mga ibang nagpatunay, na totoo, na totoo, si, na totoo, si Nardong Putik, si Nardong Putik.
May mga ibang nagpatunay, may mga ibang nagpatunay, mga ibang nagpatunay, na totoo, na totoo.
May mga tao naman, may mga tao naman na ginagamit ang ginaganting-anting, ginaganting-anting sa pangkukulam, sa pangkukulam o pangkukulam o panggagamot, o panggagamot.
May mga tao naman na mga tao naman ang ginagamit ginaganting ginaganting sa pangkukulam sa pangkukulam
Bulong, bulong sa pang-uusog ng isang tao, usog ng isang tao, sa pag-oorasyon, sa pag-oorasyon at pagriritual, at pagriritual ng anting-anting na medalyon, anting-anting na medalyon. Kung totoo man ang medalyon, totoo man ang medalyon, ay sana, medalyon, ay sana gamitin natin sa mabuti, gamitin natin sa mabuti at hindi sa masama, at hindi sa masama. Itong medalyon na ito, itong medalyon na ito ay nahukay, ay nahukay ng aking kaibigan, ng aking kaibigan na construction worker, na construction worker. At ngayon, at ngayon, ang medalyon na ito, ang medalyon na ito ay nasa pangangalaga, ay nasa pangangalaga, ay nasa ng mga coin collector, ng mga coin collector at medallion collector, medallion collector.